Akong bilib sa mga surveys na yan. Pero tignan natin yung punto niya tulad nga ng sinabi ko, oh.
Serbisyo na maaari nilang makuha or mga ayuda na maaari nilang makuha mula sa gobyerno? Saan ba ang mga respondents na ito?
Oh.
Dahil baka
<laughs> Saan ba yung mga respondents na ito? Idodox nyo pa sila para mabigyan nyo ng ayuda. Too late na hero, nasurvey na sila. My goodness. Alam mo ang mangyayari, Attorney Claire Castro, kapag magkakaroon ng survey, tapos yung mga so-surveyin, okay, eh i-influencehan nyo sa pamamagitan ng pagbibigay ng ayuda o serbisyo na yan na hindi nyo naman normally binibigay. Kasi nga hindi nila sila nakatanggap, di ba? Peke na yung survey. Ibig sabihin nun, kayo yung dahilan kung bakit maraming may ayaw sa Pulse Asia.